Ito na yung ibon mga ka-Archie Vlogs, oh, na nahulog. Lumilipad po siya kanina, tapos bigla siyang bumagsak. So nagulat na lang kami. Ang buong akala namin ay dumapo lang siya na merong tutukaing pagkain. Hindi po pala mga ka-Archie Vlogs. Tapos pinilit pa namin siyang i-revive. Binasa namin siya. Ayan na siya. Hindi na rin kinayanan mga ka-Archie Vlogs. So may ganun din po pala na sa sobrang init pati animals or hayop na sa himpapawid, bigla na lamang po siyang bumagsak mga ka-Archie Vlogs at dinampot ng mga kasamahan ko. Tapos pinilit namin siyang revive. Binasa namin siya dahil baka sa init kusa siyang bumagsak, nahulog. Ayan. Tapos kanina buhay-buhay pa siya eh. Naghihingalo. Pero ngayon wala na. So ganun din po pala talaga mga ka-Archie Vlogs, hindi lang tao. May tendency din po pala na kahit mga animals or ibon na nag-post siguro siya sa sobrang init, heat stroke, parang ganun. Kawawa naman yung ibon guys, yung maya oh. Marami to sa amin, sa probinsya, sa mga palayan. Pag yung nagbubuyag-buyag na yung pananim mong palay, ang dami nito. Ito yung malakas kumain ng mga insekto at saka ng ano, palay. Ang ganda pa naman ng kanyang ano. Wala na, patay na po talaga siya mga ka-Archie Vlogs. So ganun pa yon mga ka-Archie Vlogs. Ano sa palagay nyo mga ka-Archie Vlogs? Dahil ba sa sobrang init kaya siya bumagsak, lumilipad-lipad lang siya kanina tapos bumagsak na lang ng bigla. Ano sa palagay nyo mga ka-Archie Vlogs? Dahil ba sa sobrang init? Pakisagot nga po mga ka-Archie Vlogs kung tama po ba.